Galit na galit yung mga tao ngayon sa hundreds of billions being stolen. Tapos bigla kang maglalabas ng, uy, okay na kayo at five hundred pesos, di ba?
This is Truth on the Line. Naglagay ako ng listahan actually ng mga ano ah, ng mga pwedeng mabili sa five hundred.
Ah.
Pero siyempre kailangan mo ng context doon, di ba?
Ah.
Para kanino ba yung Noche Buena? Anong, anong income level yon? Gaano kalaki yung pamilya, di ba? Saka you have to define kung ano yung Noche Buena. Iba-iba yung feast, di ba? It's a feast, it's not an ordinary meal. It's a once a year feast, di ba? Paano ano, an-, anong tingin mo kung anong pwedeng dapat sanang nagawa ng gobyerno? Kung sasabihin mo five hundred pesos, pwede ka na mag-Noche Buena.
Well, very insensitive lang, uh, Ami, sa konteksto ng anti-corruption uh, scandals na pumapaligid sa atin.
Hmm.
No? Uh, siguro in a different situation, baka less yung galit ng mga tao.
Hmm.
Pero galit na galit yung mga tao ngayon sa hundreds of billions being stolen. Diba? Tapos bigla kang maglalabas ng, uy, okay na kayo at five hundred pesos. Diba?
Hmm.
Pwede namang uh, nung naka-receive sila ng maraming criticism, pwede naman kasing nag-apologize na lang, tapos tigil na. Eh, nag-double down. Nag-double down pa, ipinaliwanag pa ano yung five hundred. O so, karamihan ngayon sa social media, gumagawa ng listahan nila dun sa five hundred.
Oh. Hmm.
Diba? Na-ridicule tuloy sila. Tapos syempre, yung Malacanang, sinuportahan din si Secretary Roque. Diba? Nagpaliwanag din. No? Yung medyo hindi ganun kagaling yung messaging at saka yung crisis management, no? Dahil uh, pwede sanang natapos na yan eh.
Hmm.
Pwede sanang natapos na. Timo ngayon, hanggang ngayon, yan ang pinag-uusapan. In a very negative manner.